Hello guys! Welcome back my channel. We here in airport, Terminal 1. So, sa Hong Kong po. Waiting na kami. Pupunta kami sa aming area, waiting area. 71. So, napakalayo guys. Hi sa vlog ko! <laughs> Hello guys! We here! Sa waiting area na po kami. So, dito na kami sa ano. Saan yung airplane namin is there. So, welcome back my vlog, guys! Uwi na kayo? Hello! So, grabe, ang bait ng PAL. So, every year PAL na po ako kasi exceed yung baggage ko ng 5 kilo. So, hindi ako pinagbayad. So, yung isang kasama ko, 8 kilo yung excess niya, pero hindi siya pinabayad ng PAL. So, ang bait ng PAL. Shout out sa PAL Airline. <laughs> Thank you so much, guys. So, here. Ito yung mga kasama ko, tatlo kami. Bali, apat na kami. So, waiting kami sa aming area. My new friend there! <laughs> Yan. Hello si Kuya. Andun din si Kuya. Uwi din siya friend. Ala, nakita ka na Kuya sa vlog ko. <laughs> Shout out dyan sa pamilya namin sa Pinas. Pauwi na kami. So, yan. So, dito na kami. Malapit na kami sa 71 kasi ano namin, waiting area namin. So, yan. So, 61. Here, 61. So, ang ganda ng ano. Ang ganda ng PAL. So, every year magpa-PAL na ako talaga. Kasi kahit exceed yung baggage mo, ina-allow ka pa rin. So, yun. Saka, ang bilis ng ano nila sa check-in baggage. Maaga pala kami nagpila. Wala pa nga, eh, hindi pa siya bukas. Nagpila na talaga ako kasi para hindi mahirap sa pila-pila kasi nahaba na ng pila, diba? So, nagpila kami aga habang waiting sa pag-open ng PAL. So, yun, nag-open na yung PAL at medyo nauna nga kami sa ano.
Yun. So, next year magpa-PAL ulit ako. So, hindi ah. Ito na yung pinaka-ano ko na airline. Akala ko kasi magbayad pa ako sa extra baggage ko kasi nung inano ko yung extra baggage ko is excess ako ng 5 kilo. Kasi 30 kilo lang yung ano ko. 30 kg lang yung baggage ko. So, nung dumating ako sa airport, pinag kilo ko ulit. So, naging 35 <laughs> na. 35 na siya nag-excess na. So, waiting ako, sabi ko, magkano kaya bayaran ko? So, hindi naman ako pinabayad ng PAL. So, okay, pinasok ulit yung ano ko. Wala akong binayaran nursing ko. So, tapos may free ano pa ako ah. May free hand carry pa ako. So, excess din siya. Mga 7.9. 7.9 <laughs> yung hand carry ko, guys. So, may bag pa akong malaki, oh. So, yung punong-puno din yan. So, yun. So, kaya lipat na tayo sa PAL. I love PAL. So, yun. So, dito na kami. So, dami na rin tao dito waiting area. Mga kasama ko nandun pa. So, naka-beach ako ngayon. With crop top. Ayun. So, grabe talaga kanina guys yung ano pawis ko. Sobra nung paalis pa lang ako. Bababa ako ng bahay. So, grabe na yung nagtagtag na yung pawis ko. Nawala na yung makeup ko guys. <laughs> Sobrang init pa. Tapos, siyempre dami kong bitbit. Tapos, buti na lang, may bagong bus station airport na sa pagbaba ng building namin, nandiyan na agad. So, hindi na ako lumakad pa doon sa may MTR station. Kasi malayo-layo din yon. So, pagbaba ko ng building, konting lakad na nandiyan na yung ano, bus station doon sa Laguna Verde, sa baba lang ng building. So, yun. So, kaya hindi ako masyado nahihirapan, guys. So, at saka ano, express kasi siya guys. So, 1 hour lang yung biyahe niya. Wala nga, hindi nga umabot ng 1 hour guys. Kasi sabi ni sir, express daw yun. Medyo mahal lang konti kasi 40 yung bayad doon guys, 40. Pero pag sa mga ordinary buses ka lang is 20. So, doon na ako, di ba? At least, nang hindi ka naghahol sa oras, saka malayo pa yung lalakarin ko. Siyempre, ang dami mo dala-dala akong bag, laki-laki pa. So, dyan pala nga pagbaba ko ng pawis, tagal-tagal ng pawis ko, di ba? So, yun. So, thankful ako kay sir kasi ina-assist talaga niya ako. Hanggang dito sa ano, tinatawagan niya ako, where are you na? <laughs> Yun, naka-check-in na ba ako? Then, lahat ba ayos? Sabi ko, no problem sir, it's okay. <laughs> Masakit na yung paa ko. Nag-sandals kasi ako. Feeling kasi princess. <laughs> Disney princess, guys.
Ano yan? Ay, yung bitbit ko tira.
<laughs>
Wala na yung kabigatan.
Malayo pala tayo. Pa nakadulo tayo.
Malayo na.
Pinakadulo kami, guys, 71. Ay.
Napudpud na siguro yung ano.
Hindi siya gumagalaw. Hindi siya nag-stop kasi siya.
Ay,
Ayusin mo kasi yung karito, yung gulong.
Hindi, maliit kasi yung gulong kaya ganun.
<laughs>
Parang na, nabigat. Na ano siya, nagagagalas. Bigat eh. Nilagay ko yung mga tubig ko dito sa likod. Alam mo ba kung ano, 30 kilos ko na muntik na talagang nahulog ko sa escalator.
Oh?
Buti na itayo ko yung luggage ko. Naisama talaga ako sa escalator. Bagsak dito ko noon. Ito ng buti talaga nung pag-upo ko talaga naitayo ko din.
Hindi
Dire-diretso sana ko dito. Kaya galit na galit ang asawa ko sa akin. Sabi ko yan.
So, ayan, malapit na kami. Konti yung tao dito sa PAL area.
Talaga hindi ako matutuloy Talagang iningatan ko ayaw ko masira talaga.
Bahala na,
Sabi ko talaga para akong
bahala na ako yung mahal, huwag na yung luggage.
Grabe yung lakas ko. Naidulas yun. Hindi ako umupo talaga.
Okay, so dito na kami guys sa 71.
Tama yung luggage.
Wala tayong maupuan. Dito nga sila ate na, oh, mga kasama natin kanina. Nandun sa dulo. Upo tayo.
Doon. Tayo kasi. Oo.
Wala maupuan. Ayun, oh. Tatlo lang. Nakupar na nila kasi.
Ito na lang. Ito na lang. Change ka doon. Change muna kayo.
Bigat nito ng hand carry ko.
Malayo.
Bigat talaga.
10:30 yata mag open.
Aray! Ganda ba ng camera nung Honor? Gusto ko rin mag-Honor.
Anong kami? Ano yan?
Bibili sana ako kaso lang.
Ano siya yung video niya.
Anong pangalan? Ono? Ano?
Oh. Ano siya? Honor X8?
9B.
9?
9B.
X9B.
Maganda siya.
Ay, oo.
Tapos nagba-blur yung background niya. Tapos pag picture maganda din. No, liwanag ko pag ano.
Ay, oo. Para may filter na siya, no?
Tapos yung background niya, pwede mo.
Oo. Ganda nga. Sabi ko sana bili ako bago umalis.
Binili namin to promo. Ay, oo. Yung sa'yo promo, yung akin hindi. 1-2. Ay, magkano ba?
Kasi sa ano, yun.
Tara doon.
Saan kayo?
Tapos pupunta naman yung lalaki doon.
Mag-view ka doon, no? Doon sa pang-up.
Oo, maganda ba doon?
Yung lalaki.
Oh, picture-picture na.
Sure tayo dito.
So, ang ganda ng view, guys. Nandito ako.
Sure tayo. Padala ko sa apo ko.
我幫你開啊。
Ganda pag may apo. Hindi niya alam na uwi ako.
Ang babaw ko na.
Ganda. Ganda.
Madilim pa dyan.
Up na
唔係，太公幾時有去但係唔可以真係。
Tapos ito kasi siya, may dual.
Oh,
May
Ay, ang ganda. Gusto ko rin yan. Bibili ako kay Dot pag
Pang YouTube, pang ano talaga vlog.
pang vlog, pang edit ba? Ay, oo. Gusto ko siya.
Hindi ka na mahirapan.
Oo.
Dalawa kayo, magaganyan-ganyan. Kita ka, kita yung back.
So, X9B yan, no?
Opo.
Oh, X9B. Yan nga yung nakita ko dun sa Optel.
Ito yung pinaka-latest na Honor.
Pinaka-latest. Kasi yung X8, 8B.
May XA kasi, oh.
Oh, diba? So, yun guys. Thank you so, so much for watching. So, mag-ano muna kami. Mag-ayos muna kami. Yan. Thank you so much.
Missing someone. Missing someone.